Sophia!
Ang Masamang Mangkukulam at ang Batang si Benjie. Noong unang panahon, sa isang maliit na baryo sa gilid ng kagubatan, may batang nagngangalang Benjie. Siya'y masayahin, matalino, at mahilig mag-explore ng mga bagay-bagay. Pero higit sa lahat, may kakaibang kakayahan si Benjie. Kaya niyang makarinig ng bulong ng mga hayop at halaman. Isang araw, habang naglalaro siya sa bukid, biglang dumilim ang langit, kumidlat at kumulog kahit wala namang ulan. Sabi ng mga matatanda, dumating na raw ang masamang mangkukulam na si Alejandra, na matagal nang pinapalayas sa baryo dahil sa kanyang masasamang mahika. Ang gusto ni Alejandra ay kunin ang lahat ng ani at kayamanan ng baryo para siya lamang ang makinabang. Habang natatakot ang lahat, nakarinig si Benjie ng bulong mula sa isang malaking puno.
Benjie, ikaw ang makakapigil sa mangkukulam. Hanapin mo ang tatlong lihim na bato ng liwanag sa gubat.
Kahit kinakabahan, nagpasya si Benjie na sumubok. Kinuha niya ang kanyang maliit na sako, isang lampara at naglakad patungo sa madilim na kagubatan. Sa loob ng gubat, sinalubong siya ng isang maliit na ibon.
Benjie, susundan mo ba ako? Alam ko kung saan nakatago ang unang bato.
Wika ng ibon. Sumunod si Benjie at nakarating sila sa isang kuweba na binabantayan ng higanteng ahas.
Kung gusto mo ng bato ng liwanag, sagutin mo ang aking palaisipan.
Sabi ng ahas. Nag-isip si Benjie ng malalim at tama niyang nasagot ang palaisipan.
Ano ang laging nauuna sa araw?
Ang sagot niya.
Umaga.
Natuwa ang ahas at binigay ang unang bato na kumikinang ng bughaw na liwanag. Nagpatuloy siya at nakarating sa isang lawa. Biglang lumabas ang isang diwata ng tubig.
Benjie, kailangan mong tumalon sa lawa at abutin ang bato sa ilalim. Pero tandaan, manalig ka sa sarili mo.
Huminga ng malalim si Benjie. Tumalon at sa tulong ng mga isdang gumabay sa kanya, nakuha niya ang ikalawang bato na berde ang kinang. Ang huling bato ay nakatago sa tuktok ng bundok. Doon niya hinarap mismo si Alejandra, ang mangkukulam.
<laughs> Ang tapang mo, bata! Pero hindi mo ako matatalo.
Sigaw ng mangkukulam habang nagpapalipad ng itim na usok. Pinagdikit ni Benjie ang dalawang batong nakuha niya at biglang umilaw ang landas paakyat ng bundok. Doon, nakita niya ang pangatlong bato na kulay ginto. Agad niya itong kinuha at ang tatlong bato ay nagbuklod. Lumabas ang isang malakas na sinag ng liwanag. Napaatras si Alejandra.
Hindi, hindi maari.
Sigaw niya bago siya tuluyang natabunan ng liwanag at naglaho. Nagbalik si Benjie sa baryo na dala ang tatlong batong nagliliwanag. "Ligtas na tayo!"
Ligtas na tayo!
Sigaw ng lahat at mula noon, ginamit ng mga taga-baryo ang tatlong bato upang bantayan ang kanilang bayan laban sa kasamaan. At si Benjie, siya ang naging bantay ng liwanag at bayani ng kanilang baryo. Wakas.